Panawon ta bala magpa-San Jose dya, wara it sarakyan ay. Dya ako tulad, gapanaw-panaw sa karsada, hay mapa-San Jose ako. May kinahanglan ako to sa clinic kay ginpatawag ako kang sekretarya ni Doktor Quintela. Ti, wara it sarakyan pa, panawon ta anay. Yadi pa ka-exercise dya, indi bala? Ang mga sarakyan nagapatuklad, bukun it padulhog. Kon may nagapadulhog man, buta ang mga habal-habal. Kag wara it tricycle, duga buhay bigla kanya dulay to sa talyer ni Robert John. Ti, ginpanaw-panaw ko anay, wara man it uran, kag mahandong man ang kalangitan. Tuod nga adlawon run dya, pero gag-um-guum ang kalibutan. Ti, kundi, panaw-panawon ta lang dya anay. Mga huni lang dya ka pispis mabatian mo rudya sa amun nga lugar. Pero manami man lugar nga dya, hay man. Kita mo malinung. Malinung, lagsa ka lang kita ka sarakyan mo. <laughs> Oh, nalubsan ko kang habal-habal. Kilala ko, sininggitan ako. Andut kuno nga nagapanaw lang ako. Alangan man abi ako magsakay hay wara gani it sarakyan. Pero nakaangkas gid man ako sa habal-habal. Forward ta. Dya run ako sa San Jose. Kag dya naghapit ako sa Gaisano para nga magbakal ka ginbilin kanakun. Ti, rudya ako tulad, ha? Dayan-dayan ta anay dya. Pero diretso ako kadya sa may supermarket section nanda. Hay may baklun gani ako.
Kag nanutaran ko bala, ang mga tawo tulad, tungod siguro kang kapigaduhon, wara gawa it may nagalagaw-lagaw dya nga maduro. Kita mo dya nga bakante dya ang mga establisimento dya, o establishment pagtawag. Perte dya sa sulud kag, ano, kang Gaisano. Piso tawo. Bisan sa sarakyan nga mauli kami. Sus, lima ka bilog ang pasahero. Mayad lang may mga karga dya nga, amo dya, mga, ano dya. Ti siguro nakabawi-bawi man dya sa plete. Ti, kon plete lang ka tawo ang basehan. Sus, tagpira man lang plete, 50 kon senior kag estudyante, regular, 60. Ti, wow, perte gid tana kang kapigado tulad mo. Kaluoy kang sarakyan mo. Sang ano lang kita na kadya bay.